Magandang araw mga kapanyero, welcome back po sa ating channel. Ito, nandito na naman tayo sa ating farm. Ayan mga kapanyero, kadarating ko lang dito. Ang sobrang lamig. Kaya nakita nyo naman, masakit sa tenga, malamig. Kaya ito, naka sweatshirt tayo, naka hoodie tayo ngayon mga kapanyero. Ito, nagdala lang ako ng mga kahoy nga pala rito. Meron na naman tayong bagong sponsor, may mga nagbigay ng kahoy. Maraming maraming salamat nga pala kay Brad Andrew. Yan, ang ating bagong chairman ng Noral Family. Kaya nagawin na naman ako rito, dinala ko rito para hindi na maitambak sa Edmonton, para malinisan natin yung Edmonton bago mag-snow. Saan tambak ang mga materyales doon na gagamitin dito. Kaya isa-isang binabiyahe ko. Yan, kabababa ko lang, kaya kalalagay lang natin doon ng mga kahoy. Ito, naisipan ko mga kapanyero, habang nandito na lang din naman tayo, malamig ngayon dito. Tinitingnan ko ngayon mga kapanyero itong entrance natin eh. Hindi pa nailalagay itong mga kahoy, di ba? Yan, nakita nyo naman ang ano pa, ang kalat pa, hindi pa nailalagay itong mga kahoy. Naisipan kong maghukay ngayon dito eh. Ito para mailagay ito. Ito, itong mga kahoy na to. Ang problema, kapag ka dumikit sa mulch niya, nabubulok eh oh. Pumapangit siya. So kailangan nating nakataas siya, hindi siya nakaano eh. Hindi siya nakadikit eh.
Nagkakaroon siya ng bukbok. So pinag-iisipan ko kung paano ang magandang style, kung maglalagay pa ba tayo ng kahoy o baka masayang lang din tong binili nating mga kahoy kasi nabubulok siya kaagad pagka nakadikit sa ano eh, sa mulch eh. Tingnan natin, check tayo mga kapanyero. Yan, nakita nyo naman. Check check lang. Ah, lamig. Pero ano pa rin eh, hindi pa rin maganda sa paningin yung ating entrance. Pamuni-muni lang tayo, palakad-lakad lang tayo rito. Nag-iisip ako kung paano natin mapapaganda tong entrance natin. I-share ko na rin sa inyo mga kapanyero na parang napakabilis talaga ng panahon. Kasi naisip ko, mag-o-October na ngayon. I-share ko lang sa inyo mga kapanyero na nung nakita namin tong farm na to, buwan din ng October. To, 6 na taon na ang nakakaraan. Kung tutuusin nyo mga kapanyero, nung nakita namin to noon, talaga as in wala, walang wala talaga. As in puro damo lang yan. Yan. Kaya nga naisip-isip ko, sa 6 na taon na paggagawa ko rito, sa 6 na taon na pagde-develop ko rito, eto na. Yan, kung mai-clip ko sana yung, kung mai-clip ko yung ano, yung dati nito, sa mga dati nating video, sa mga old cellphone natin na baka nandurong pa para ma-share ko rin sa inyo kung ano ba yung talagang itsura nito nung 2019. October 2019 nung nakita namin to. Tapos nung nakita namin to, umalis kami. Naghanap pa kami sa iba, sa ibang lugar, nagpunta-punta pa kami, naghanap-hanap pa kami, nagintay-intay pa kami ng mga ibang maipopost sa internet kung merong magpo-post na nagbebenta ng farm.
Meron kami mga nakita na iba. Pagkagaling namin dito, so naghanap-hanap kami, may mga nakita pa kami mga ibang farm na nagbebenta. Pero hindi namin kagad hindi namin kagad idinil ito. Kasi nga para kung makakakuha kami ng mas mura, mas maganda. Pero sa mga nakita namin mga kapanyero, ito na yung pinakamaganda na nakita namin nung mga panahon na yon. Nung nakita namin to, tapos na-deal namin to ng December ng 2019. Ito. So, parang ilang buwan na lang, mag-aanim na taon na, di ba? Parang ang bilis ng panahon na hindi ko namalayan, ganito na pala yung katagal na dinidevelop ko to. Papunta-punta ako rito Sabado, Linggo. Minsan hindi pa ako nakakapunta ng Sabado. Ganito na pala. Ganun kabilis ang panahon, di ba? Kaya nga ito, kung makikita nyo mga kapanyero, yung mga ibang halaman natin na malalaki na dyan na na-share ko sa inyo, 4 na taon. Yun, tapos yung mga sumunod, taon-taon, naglalagay na ako, lagay, lagay, lagay. Pero ang karamihan na tumubo dito, hindi yung mga binili ko. Ang mga karamihan dito, yung mga ipinunla ko sa Edmonton, mas madami yung galing sa buto, galing sa punla na tumubo rito. Ganun eh. Kaya nga nitong mga huling nitong mga nakaraan taon, hindi na ako nagbibili ng mga halaman sa mga nursery. Unless na lang yung yung mga mansanas natin na talagang malalaki na, nagtry ulit ako, bumili ulit ako para malalaki na. Pero yung mga maliliit dito na tumubo, yun nga, galing sa buto. Kaya nga nitong mga nakaraan linggo, yun, bumalik ako dun sa mga puno, sa mga mother plant na kinuha na ko ng buto na yun, nagpunla ulit ako. Kasi dun sa area, sa pinakadulo, kung saan yung maraming baka na tumatambay, meron kasing nakita ko rito na mga itinanim ko noon, parang isang diretso lang siya. Na hindi yung mga katulad ng mga kasabayan niya na 4, 5 sanga na ang lumalabas. Pero yung mga iba, pa isa-isang diretso lang. Naisipan kong magpunla ulit. Ngayon taon na to, ngayon. Nitong mga nakaraan linggo lang, kumuha ko ng mga buto, nagpunla ulit ako, gumawa ulit ako kung ano yung proseso ko noon, ganun uli yung ginawa ko. Kasi may mga may mga yung tinatawag na bansot, yung ayaw siyang lumaki dun sa area na yun eh.
So, buhay siya, buhay siya. Kaso yung mga dahon niya, napakaliliit na hindi ko malaman kung bakit. Pero yung mga iba naman na kasabayan niya, na ang lalaki, malulusog yung dahon niya, ganun eh. So ang ginawa ko, nagpunla ulit ako ngayon para sa isang taon, kung alin man yung mga halaman na yon, hindi ko siya tatanggalin, lalagyan ko siya sa isa gilid, tatabihan ko siya ng mga bagong halaman na ganun, ganung klaseng halaman din, pero mga bagong seedling siya na itatabi ko. Kumbaga, magtabi-tabi na siya, tinatambakan ko ng mga halaman. Bali, kung sino yung mga unang lumaki, yun na lang ang matitira sa mga bakod. Ngayon, kung sino yung mga talagang ayaw magsilaki, hahayaan ko na lang siyang nanduro na lang kasi hindi ko alam kung bakit ganun. Wala akong idea kung bakit ayaw magsilaki yung mga dahon niya. Hindi siya makatubo ng maganda. Hindi katulad ng mga iba, talagang ang gaganda ng tubo. Ang lalaki, ang bibilis magsilaki. Kaya yun, naisipan ko. Kaya yun, para sa isang taon, makapagtanim ulit tayo. Talagang ang tinatambakan ko talaga rito, yung pinakabakod, di ba? Lagay lang ako ng lagay dyan para magkaroon ng privacy. Nakita niyo naman mga kapanyero, open na open, di ba? Wala man lang privacy na tulad ng iba na hindi tulad dito sa area na to mga kapanyero. Ayan, nakita niyo naman, hindi mo makikita yung kabilang kapitbahay, di ba? Kung hindi pa ako magdo-drone, hindi ko makikita. Dahil ang layo pa yung, mula yung bahay nila, ang layo pa sa karsada. Kaya parang ang gusto ko mangyari pag dumating yung panahon na ganito rin kadami ng puno itong area na yan, papunta sa kapitbahay natin. Ayan oh, open na open siya. Kaya nga ang ginagawa ko ngayon, tambak lang ako ng tambak. Sige, tanim lang ako ng tanim. Kung sino unang tumubo dyan, yan na yan. Ganun ang gagawin natin mga kapanyero para magkaroon ng privacy to pagdating ng panahon. Pati yung harapan, nagtambak rin ako dyan. May mga bagong seedling din ako pero may marami akong nakitang patay. Naglakad din ako ngayon, meron akong nakitang 8 na hindi siya nakasurvive. So yun, kaya nga naisipan ko magpunla ulit para papalitan natin yan sa mga susunod na taon. Ganun ang gagawin natin. Grabe, ngayon ko lang din na ngayon ko lang napag-isip-isip na 6 na taon. Sa 6 na taon na yon, ang dami ng pagbabago rito, di ba? At least kung makikita nyo naman, medyo maganda na sa paningin yung iba, di ba? Na yan na, nakita nyo naman dito, di ba? Na-share ko na rin naman to sa mga una nating video. At least ayan, di ba?
Kaya itong pinag-iisipan natin ngayon, itong harapan. Nakita nyo naman ang paano ang magandang gagawin natin dito sa harapan na to eh. Share ko na rin sa inyo. Ito, nandito na lang din naman tayo sa harapan. Ito, nakita nyo mga kapanyero, wala pa tong screen. Lagyan natin ng screen para maproteksyonan. Yan. Babalik tayo sa Edmonton para gumawa ng maraming screen na pamproteksyon. Kasi marami ano eh. Yung mga iba kasi na mga namatay, nakita ko na may mga kagat pa rin siya. Hindi ko siya kaagad nalagyan ng screen. Ganun eh, may mga kumakain sa pinakakatawan niya. Baka yun din yung mga dahilan kung bakit nagkamatay yung mga nasa harapan natin dito. So yun, gagawa ulit tayo, bibili tayo ng screen sa Home Depot ulit para makagawa ulit tayo ng mga pang protection. Hindi na natin aalisin yun. Kaya ayan mga kapanyero, bali sinisimulan nga pala natin tong entrance nga pala natin, di ba? Dahil ito naman yung mga nabanggit ko na, ayan, nakita nyo, doble-doble ang ating sapin, di ba? Yung mga black plastic natin. Kailangan mga kapanyero kasi huhukayan din natin to para maglalagay tayo ng simento. Doon natin ididikit yung mga kahoy natin para hindi siya magalaw, hindi siya, para hindi mawala sa forma, di ba? Sisimento na rin natin to. Kasi pagka nagsimento tayo dun sa ginawa natin ng mga nakaraan na para sa kitchen natin, di ba magsisimento tayo dun, isasabay natin to. Kaya para pag punta natin dito, isang araw, wala tayong gagawin kundi magsimento na magsimento. Kaya nga, ang mga sunod-sunod, yung mga pagpunta ko rito, puro hukay lang yung ginagawa ko. Ganun eh. Ganun yung ginagawa namin. Pine-prepare ko lang to. Pagka natapos to, tsaka natapos tong kabila natin na nahukay na, naiporma na natin yung mga kahoy, tsaka tayo magsisimento kasabay nung sa likod, yung ginagawa nating lutuan doon. Ayan. Ayan, na-share ko lang sa inyo yan, no. Nagsisimula na tayo, di ba? Ito dapat to, di ba mga kapanyero, nasabi ko rin naman to na dapat to noon pa. Pero iba yung naging project natin nung mga nakaraan dahil nga sobrang init talaga dito. Kumbaga, hindi ako makatagal dito kapag Pagka nagpupunta ako rito ng mga nakaraang buwan, na yung schedule natin na to para nung nakaraang buwan, pero ala, grabe, ang init dito. Kaya yan, pahinga muna tayo. Bali nakakailang hukay pa lang tayo. Yan, nakita nyo naman, ang pagkakamali ko kasi noon, hindi ko kasi naisip eh. Kumbaga hindi ko ginawa noon na basta naglagay lang ako ng mga mulch tsaka yung mga halaman. Hindi ko nilagyan ng baseline. Yun yung pagkakamali ko. Kaya ngayon parang panibagong ulit na naman na ginagawa, di ba? Pero hindi bale, kahit naman ganun, at least nag-e-enjoy ako sa ginagawa ko rito. Yun ang pinaka-importante, di ba? Enjoy ako rito sa farm. Na kahit na nadoble-doble yung trabaho natin dito, yan, okay lang. Parang ganyan eh, oh. Ganyan yung mangyayari. Tapos, yun nga, nabanggit ko na, talagang totally malinis to pagdating ng June, July, talagang malinis na malinis tong area na to. Wala kang makikitang damo na matataas na ganyan. Pati yung kabila. Nakakapagod. Yan. Kaya share-share lang mga kapanyero. Kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Pakipindot naman yung ating subscribe button para suporta sa ating channel. Yan. Maraming maraming salamat. At para na rin masubaybayan nyo yung mga development natin dito sa farm, di ba? Nakita nyo naman, ayan, oh. Yan yung kasunod natin. Yan, tatapusin natin to mga kapanyero. Kung hindi man natin to matapos tong kabila sa mga susunod na araw, dire-diretso lang naman ang ano natin dito, ang punta natin dito. Labas muna tayo mga kapanyero. Tingnan natin kung ano ba ang kaganapan dito sa labas. Baka wala naman. Pero tagal na, tagal na akong ano. Tong taon na to, wala yata akong nakitang dumaan na usa dito. Parang wala eh. Wala akong natatandaan na noon talaga, nung mga una-una ko rito. Diyan, takbuhan lang ng takbuhan. May maliit, may malaki na usa. Pero ngayon wala na eh. Di ko alam kung naubos na yata yung usa dito. Pero noon talaga, ang dami-daming ano. Kahit anong ano, wala silang pinipiling oras eh. Takbuhan lang sila ng takbuhan. Ayan, nakapaghukay na tayo para tuloy-tuloy ang ating ginagawa rito habang maliwanag pa, habang pwede pa. Yan eh. Lakas ng hangin, no? Kita nyo naman, no? Lakas.
Dapat kasi ang unang step talaga rito, yung pinaka baseline. Yun ang hindi ko na ano eh, hindi ko naisip noon, hindi ko na nagawa bago ako naglagay ng cover. Kasi noon ang iniisip ko lang makoberan. Pero nung nagtaasan yung mga damo, doon ko na-realize na ang pangit pala pagka wala siyang pinaka-line na kahoy. Kaya ngayon ko pa lang siya ginagawa. Yun yung isa sa mga mali na nakita ko rito sa entrance. Saka dapat ito yung inuna ko eh. Itong area na to eh. Tuloy-tuloy pa rin ang ating mga paggagawa rito. Kaya yan mga kapanyero, tapusin ko muna to para matapos na itong isang side na to. Kasi hindi natin matatapos yung kabilang side. Babalik na lang tayo bukas kapag naisipan nating makabalik rito. Kasi hindi naman to eh, hindi naman to minamadali, hindi naman to chill-chill lang naman ang trabaho natin dito. Pagka naisipan, ganun lang naman yung ginagawa ko rito, di ba? Enjoy-enjoy lang tayo sa pagpa-farming dito, sa mga pagde-develop rito. Yan mga kapanyero, bali tapusin ko muna to para makabalik na tayo ng Edmonton para makapagpahinga. Pero hanggat naman may araw pa, ano pa yung araw, hanggang mamaya pa naman yan, kung ano yung matatapos ko yon. Kaya maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.